Ato, pasalamatan mong muli si Ninang F.
Maraming maraming pong salamat sa inyo po.
Ninang F.
Ninang F. Dahil sa tulong po ninyo, nakabahay po ako ng maganda-ganda po.
<laughs> Umiyak na po siya, mga kalingap.
<laughs> Dahil po noon nilalait po nila ang aking anak. Pero
Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat. So mga kalingap, sa inyo po lahat, sa muli po sa mapagpalang umagang umaga po ngayon. Ang oras po ngayon ay 5:30 po ng umagang umaga, no? Pero masikat na po ang araw. Ayan. Welcome back my YouTube channel, inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, walang inisip, walang hinangad, ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Mga kababayan, mga kalingap, yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po pakisubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? At siyempre, huwag natin kalimutan, lagi nating abangan ang mga upload premiere video ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Ngayon pong umagang umaga, mga kababayan, tayo po ngayon paahon ng bundok, no? At tayo po'y pupunta doon po sa ating pinagagawa ng bahay, doon sa kanyang munting kubo, mga kababayan, no? Na pagibana dito nga po sa probinsya ng Romblon. Mga kalingap, mga kababayan, sa hindi po nakakaalam, ang ating po pinapagawan ngayon ng bahay dito, tulad nga po na sinabi ni Kuya Bal noon pa man, na unahin ang pamilya bago ang iba. Ngayon po mga kababayan, sa mga nakalipas pong taon, bali 10 na po ang ating naging pabahay, paunsi na po ito. Ito po ay sa sarili kong magulang o sarili kong ina, mga kababayan, ang ating pinapagawa ng bahay dito po sa probinsya ng Romblon. Samahan niyo po inyong lingkod at kasama ko si Mario Falcon TV, Gmark Vlogs at ang aking kasamang katuwang sa pagmamaniho. Samahan niyo po kami, update ko kayo. So mga kalingap, at ito, naglalakad tayo dire-diretso papunta rito sa kung saan po yung munting bahay ng aking ina na si Mama During, no? Ayan, at punta po tayo dito ngayon. At kasi nga po, tapos na po ang kanyang bahay. At makikipagkwentuhan tayo, mga kababayan, kung ano bagang magiging reaksyon niya, no? Kasi ang bahay pong ito na pinapagawa ko sa kanya, na ito nga po dahil sa tulong po ni Ninang F, ay hindi pa po, nakita lamang po niya ito nung nag-aasinta pa lamang ng hollow block. Ngayon po ay hindi pa siya nakapunta roon. Ngayon tapos na po ang bahay, mga kababayan. Marami po salamat sa inyo lahat-lahat at siyempre kay Ninang F. Marami po salamat, Ninang.
So mga kalingap, nandito na tayo ngayon. Ito po yung bahay na munting kubo na napakaliit po ito. Ito po nasa mga dalawang di pa lang ang laki, kwadrado, ang bahay po na aking ina, no, na si Mama During. Unang-una po, ito po, ang mga dingding po na kanyang munting CR ay mga sako po at nakatagilid na rin po ito mga kalingap, mga kababayan. Ayan, at nandito sila. Ayan, good morning ma. Ayan po, at nato, kamusta na ma?
Mabuti po.
Mabuti naman daw, ayan. Oh, at sino kasama mo ngayon dito sa munting mong kubo?
Eh, are po si Diding po.
Ah, yung kapatid kong bunso. Ate po mga kalingap, nandito rin po kasi yung kapatid kong bunso na may sakit po, na nagkasakit po ng epilepsy, no? Na ito po yan, nung panahon ay nagtatrabaho din sa kasambahay, ay ngayon po ay nagkapamilya, ay ibig sabihin baga pinabayaan, no? Ayan. Hindi na ulan dito ngayon?
Hindi pa po.
Hindi. Ayan. Nakumain na ba kayo ng almusal, ma?
Kain na po.
Kumain na. Ayan mga kalingap, oh. Masaya ka ba ma na ang bahay mo ay sa ngayon ay matatapos na?
Opo, marami pong salamat po. Maganda na po ang bahay ko. At sa tulong po ninyo at ng aking anak po. Eh yun, nabahayan po ako ng maganda-ganda po.
Bakit? Masaya ka ba?
Masaya po.
Eh, ba't naiyak ka kung hindi ka masaya, kung masaya ka?
<laughs> Sa katuwa po.
Ah, sa tuwa. Ayan.
Opo.
Ah, siyempre, pasalamatan mo si Ninang ng F.
Marami marami pong salamat sa inyo po. Dahil sa tulong ninyo, yun na. Naganda-gandang buhay ko po.
Ayan.
<laughs> Maraming pong salamat.
Oo. Sa pul ba sa pagkabata mo dito, di ba dito ka pinanganak sa probinsya nga ng Romblon?
Opo.
Ah, sa pul ba sa pagkabata mo, nakaranas ka ba na magkaroon ng bahay na maayos-ayos?
Hindi po.
Nagtiis lang sa puro gantong kubo, no?
Opo.
Ayan, grabe. Ako po mga kababayan ay danas ko po ito, no? Ayan mga kalingap, at may mga gamit siya ditong ilang piraso, pero lahat po na gamit po niya mga kababayan ay walang dadalhing luma, o no? Walang dadalhing luma. At so nga mga kalingap, mga kababayan, no, at narito ngayon tayo sa munting kubo po ng aking ina. Mga kababayan, ang kubo pong ito ay alam ko po matagal na po dito, matagal na po ito dito tinayo, no? Ngayon po mga kalingap, mga kababayan, ang dati pong bahay namin nung araw nasa tuktok po ng kabundukan. Tulad nga po ng sinabi ko, wala pong kadingding-dingding yon. Ang aming pong nung mga bata pa po kami, ang aming pong kumot nung araw ay sako, no? Ngayon, ayan. Ngayon po mga kalingap, mga kababayan, bagamat ang bahay po ng aking ina na si Mama During ay tapos na, ay pwede na po natin i-turn over isa siyang araw. I-schedule lang po natin. Mga kalingap, mga kababayan, tulad nga po ng mga pabahay ko nito mga nagdaan, sa hindi pa po nakakaalam, 10 na po ang ating pabahay na Andy Kayakap Vlogs. Sa tulong po yan ng ating mga minamahal na sponsor. Ngayon po, paunsi na po ito. Ang paunsi po ay sa aking ina. Kakaiba po ito mga kababayan kasi po, higit po sa lahat, Ayun na, siyempre matibay. Lahat naman po natin pinapagawang bahay matibay, pero ito po ay kakaiba ang naging pintura. Lahat po natin naging pintura ay puro po chocolate brown ng mga pabahay po. At higit pa po sa nakakaiba po ito, kasi ito po ay talagang puro konkreto talaga mga kababayan at malaki. At malaki rin po naging gastos. <laughs> Mga kalingap, wala pong dadalhin. Tulad po ng ating mga pinapagawa ng pabahay na hindi po natin sila pinapadala ng gamit. Ni isang gamit po rito, walang ipapasok sa bagong bahay po ng aking magulang na si Mama During, no? Bibilhan natin sila lahat ng bagong gamit. Wala pong ipapasok, walang dadalhin gamit ditong luma na kung saan galing, iwanan na po ito mga kababayan. Kung maaari, kung sinong gustong bigyan, ay bigyan, no? Ayan, wala pong dadalhin gamit dito. Siya po ay lilipat sa bagong-bago niyang malaking bahay, maganda, at walang dadalhin pong gamit mga kababayan. Kaya maraming maraming po salamat sa inyo pong mga patuloy na pagsuporta, pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Walang sawang pasasalamat po mga kababayan, mga kalingap, sa inyo po lahat at higit sa lahat sa ating mahal na Panginoon Diyos at kay Kuya ValSantos Matubang, Ate The Vlogs at Kalingaprab. Patuloy po natin sila suportahan mga kalingap, mga kababayan. Hindi ko po magagawa ang magpabahay ng mga ganito kagaganda kung hindi po yan sa tulong ng ating mga minamahal na sponsor. At hindi ko rin po kaya pang magpabahay. Ito po'y paunsi na sa hindi nakakaalam, no? Ang nakalipas na po ay 10 na. Hindi ko po kaya itong magpagawa ng bahay kung hindi po nagawa ng ating mga minamahal na sponsor. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat at gabayan kayo ng ating Pangikapal Uniala. At higit sa lahat, sana po magpatuloy-patuloy pa po ang inyong pagtitiwala at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlog sa ating kabutihang ginagawa. Ngayon, narito nga tayo sa munting kubo ng aking ina at ito'y sarili ko pong magulang. Inuulit ko po, di ba sinabi nga po ni Kuya Bal na bago po ang lahat, bago po tumulong sa iba, ang sarili mo ng pamilya, no? Kaya ito po ang ating ginawa. Ang umuwi dito sa probinsya ng Romblon dahil sa sitwasyon po ng bahay po ng aking ina na nag-iisa na rin po dito. Pero may kasama po siya, yung kapatid ko mga kababayan. Maraming po salamat sa inyo at ingat kayo lagi. Yan ma, masaya ka ba ma? At ang iyong bahay ay okay-okay na.
Po.
Aba, grabe no. Kaya tulad na sinabi ko, wala kang dadalhing anumang gamit dito. Ha? Wala mang isa ni isa, no? Na gamit. Iyan, mga kalingap. Mga kababayan, mga kalingap, na ipakikita ko po sa inyo rin. At gusto ko rin po makausap yung kapatid kong bunso na narito rin po ngayon, mga kalingap. So mga kalingap, no, mga kababayan, ngayon po ipakikita ko po sa inyo ang kapatid kong bunso, no, na ito po ay nagkapamilya nga, ay nagkaroon po, nakaranas po ito ng katakot-takot na problema at higit sa lahat, nagkaranas po ito ng katakot-takot na pambubugbog sa naging asawa po sa Maynila nung araw. Ngayon po mga kababayan, ako rin po nasuporta po dito, no, sa aking mga kapatid dito, sa pamangkin. Ayan, narito sila ngayon mga kalingap. Ayan, kamusta natin? O, kamusta ka na, Deng? Kamusta ka na?
Kamusta ka na? Ha? Kamusta ka na?
Ah, okay, okay na.
Okay, okay na. Ayan, ayan po ha. Ilan taon ka na nga?
31. Ay, 41.
30, 41. Ayan, 41 na raw po pala si ang aking kapatid. Ito po yung bunso, no, mga kababayan. Ayan, at masaya ka ba ngayong nakapiling mo na si ang ating magulang?
Yo.
Ha?
Mm.
Masaya ka? Ayan, mga kababayan, masaya po, no? At siyempre, nandito ka na sa piling ng ating magulang. Masaya ka ba na makakatira kayo sa isang maayos na bahay at hindi na kayo matutuluan? At masaya ka ba? Ha?
Mm.
Masaya po mga kababayan. Pasensya na po kayo. Tulad nga po na sinabi ko sa inyo, nagkakuan po ito, no? Pero okay-okay na po ngayon. Aninang F, okay na po ngayon. Ito po kanyang anak. Princess, kamusta ka na?
Okay lang po.
Okay na, nag-aaral ka ba?
Opo.
Ha?
Opo.
Anong grade mo na nga?
4, mag-grade 5.
Oo, magi-grade 5. Sino ang natulong sa inyo? Sino ang nasuporta sa inyo? Sino? Anong pangalan ko?
Si Tito Andy.
Ha?
Si Tito Andy.
Ay, grabe. Tito Andy, pagbutihin mo ang pag-aaral mo, ha?
Opo.
Ano ba pangarap mo pag nakapag-aral, kapag tapos?
Police.
Pulis! Bakit pulis? Ha? Bakit pulis? Para hulihin mo ang alin? Ha?
Mga magnanakaw.
Mga magnanakaw. Doon ka tumingin sa camera, maganda pong bata ito, mga kalingap, itong pamangkin kong ito, no? Ayan. Ngayon, masaya ka ba na nakapiling mo si Lola During mo?
Opo.
Masaya ka ba ngayon na kayo makakalipat na sa bahay na maayos-ayos?
Opo.
At hindi lang maayos-ayos, maayos talaga.
Opo.
Ha?
Opo.
Okay, basta't ang gusto ko lang, maging malinis kayo doon, ha?
Opo.
Maging malinis pag kayo lumipat na, no? Ano ha? Huwag pabayaan si Lola mo. Saka si mama mo, ha?
Opo.
Anong masasabi mo sa mga tao na nagmamahal kay Tito o kay Kuya Andy mo?
Maraming salamat sa suporta.
Sa suporta. Grabe mga kalingap, no? <laughs> Ayan. Nakita mo na ba ding yung bahay na pinagawa ko sa inyo?
Hindi pa.
Hindi pa. Ganito ang masasabi ko sa iyo, Ding, ha? Huwag kang mag-isip ng problema. Kayo lang ni Mama magkakatulungan at susuportahan ko kayo. Ha? Pati pag-aaral ng anak mo, ako susuporta dyan. Matagal na naman panahon eh. No? Yan mga kalingap. <laughs> Pasensya na po kayo, patango-tango na ba? Ito no, at itarto nga tayo ngayon. Mga kalingap, mga kababayan, kaya na po tayo nagpunta rito, balik tanaw sa kanilang munting kubo, natitirhan. Ngayon po, ay lilipat na sila sa isang araw sa ating bagong-bagong pinagawang bahay na yan nga po ay dahil sa tulong ni Ninang F. Maraming salamat Ninang F, sa iyong buong pamilya, kay Ninong at sa iyong mga anak. Ingat po kayo lagi at ang ating mahal po ng Diyos po ay lagi nakagabay sa inyo. Maraming maraming, walang sawang pong pasasalamat at pati po ako, no? Kung masaya sila, masaya rin po ang aking buong pamilya lahat-lahat, mga kababayan. Alam ko naman po, kayo din masayang masaya sa nangyaring ito, mga kababayan. Salamat po muna at update ko pa po kayo, mga kababayan.
Yan po mga kalingap, ang munting bahay ng aking magulang na napakaliit. Grabe. So mga kalingap, sa inyo po lahat, sa muli po, no, isang magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo lahat dyan, no. Ngayon po mga kalingap, narito na po tayo sa ating pabahay, no? Dito siyempre sa aking ina, no? At nakagaling na po ako doon kung saan po yung munting kubo na sira-sira ng aking mama, no? Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ngayon po mga kababayan, mga kalingap, ipakikita ko po sa inyo ang kabuuan na po. Kasi nga po, ngayon po ang finish mismo. Ngayon na po talagang tapos, naglilinis na lamang po kami, mga kalingap, dito po sa ating napakagandang pabahay. Kakaiba po itong pabahay, mga kalingap, mga kababayan, no? Dahil napakaganda, matibay at napakaganda po. Kaya shout out po, maraming salamat po sa ating mga magigiting na manggagawa po dito sa probinsya ng Romblon. Kung nakikita niyo po sa paligid ko po ito, magandang tanawin dagat po ito mga kababayan, no? Ayan, at sige po, ipakikita ko na po sa inyo ang ating pong pabahay mga kababayan. Ngayon po mga kalingap, mga kababayan, no, ito po, no? May entrance po tayo dito. Dito po ang entrance, mga kababayan, galing po dyan. Dito ang entrance, no? Ngayon po, may mga nagtatanong po sa atin. Tama naman po yun, no? May nagsasabi po sa atin, may nagpapayo. Tama naman po yung payo na bawal po ang tatlong baitang. Ito po mga kababayan, hindi po ito tatlong baitang, dalawang baitang lang po ito, no? Kaya nakapagtanong na rin po ako sa mga magagaling na punsoy na hindi naman po ito masama ang dalawang baitang. Ang masama po ay tatlo, mga kababayan. Ituturo ko po kayo sa loob po ng bahay pong ito na napakaganda, napakatibay pa. Kakaiba po ito mga kababayan. Samahan niyo po yung lingkod. Isang step, dalawang step, yan, no? Tapos may terrace po tayo dito, mga kababayan. Ito, may ano tayo dito, may balustrade, ika nga. Pasok tayo dito sa terrace, mga kababayan. <clears throat> Ayan, at naglilinis na po. Ito ang pinaka-terrace po, no, ng bahay. Ayan, at nilalagyan na po ng EBC grout yung ating tiles. Naka-tiles po ito. Siyempre kasama din po natin si Marlo Falcon TV. Masipag din po yan pag may camera. Pag may wala pong camera, yan po ay tigil-tigil din po. <laughs> Mga kababayan, ito po yung terrace. Ayan. Ito po yung pinaka-terrace, oh. Naka-tiles din po yan. Ito po ang ating main door, mga kababayan. Ayan, magaling na klase na kahoy po. Yan. Ngayon po, pasok tayo. Ito po ang salas. Yan. May ano na po ito, may tiles na rin. At siyempre po, no, may ano tayo dito, may lamisa na po na napakagaling na klase na kahoy. At yung lamisa po ito mga kababayan, yari po ito sa nara, no? Ayan. At pasok tayo dito pa, no? Ayan, ito po ay may lababo na rin, no? Naka-tiles din po ang lababo. Ayan. At siyempre may mga patungan din po dito na kung ano ba kayong pwedeng ipatong, mga noodles, pagkain, o ano man baga kung may pagkain ba, no? Pag walang pagkain, walang may papatong.
<laughs> Ayan, mga kalingap. At siyempre po, ang ating kisame. Yan, may design. Yan po, no? Napakaganda, no? Kaya salamat po. Napakatibay po na kahoy ang ating ginamit dito. Magagaling na kahoy po ang ating ginamit dito. At talagang ito po, ika nga sabihin na po natin talagang napakatagal na panahon bago po ito ika nga masira, mga kababayan. Ngayon po, ito po ang ating inidoro, no? Ikakabit na po ngayon. Ito kung tawagin po ito D-Plus, no? Yung mamahalin din pong inidoro. At nandun po sa loob, oh, kinakasa na po yung mga gripo, yun, oh. May tao po doon sa loob. Yan, ang ating mga magigiting na mga manggagawa. At siyempre, meron din po doon, no? Yan, nagbubutas naman po sila ng padaanan po ng tubig galing dito sa lababo, no? Ang ating lababo po, ayan, tinan niyo po, pakita natin ating lababo. Ayan, ang ating lababo, mga kababayan, no? Maganda po. Tapos naka-tiles. Tapos ito po, may gripo po ito dito, no? Ngayon, mga kalingap, mga kababayan, pasok ko kayo sa kwarto, no? Ito po ang isang kwarto. Ayan. Ito po ang kabuuan ng kwarto dito, no? Yan. At ito po, sliding. Yan, naka-sliding po yan. Yan, may puro po sliding to. Ayan. Pasok ko rin kayo sa isang kwarto pa, mga kalingap, mga kababayan. Sarado natin. Yan, pasok ko kayo dito sa padalawang kwarto. Ayan, mga kalingap, mga kababayan. Naka-sliding din po ito. Ayan, oh, sliding. Yan, dalawang bintana po dito sa kwarto, naka-sliding po yan. Ayan, ang bali dalawang kwarto po ito. No? Pero may mga ilaw na rin po yan, may kisame din, lahat, paikot, lahat po yan, pati labas at loob at labas po may kisame. Itong main entrance po, dito sa may terrace, sliding din, sliding door. Bali lima po ito, pati po ito nasa may tapat ng salas. Ito, sliding door din po ito. Ayan. Kaya po maraming maraming po salamat sa mga patuloy niyo pagsuporta, pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. Ako po ay napakadumi, naka-short. Tignan niyo po ang aking ayos, nakapulo, nakatuwalya pero naka-short. No po, para po ako mag-aani. <laughs> Kasi nga po, puro pintura. No, pininis po natin ngayon ang lahat, mga kalingap. Ngayong araw pong ito, ang tapos na trabaho dito po sa probinsya ng Romblon sa ating paunsi na pabahay. No, tulad nga po na sinabi, ulitin ko nga po na sinabi nga po ni Kuya Val sa Team Kalingap na unahin ang pamilya bago sa iba. Ngayon po, inuna ko muna ang iba, no? Inuna ko muna ang iba, nakasampu na tayong pabahay sa iba. Ngayon naman po ang pang-11 sa sarili ko pong magulang na hindi man po nakaranas kailan pa man ng ganitong klaseng bahay, mga kababayan. Hindi biro-biro ang gastos po nito. No, alam naman po natin yan, pag nagpabahay ay hindi biro-biro. Pero ito po ay talaga napakalaki ang ating nagastos dito. Kaya maraming maraming po salamat.
Walang iba sa sumuporta sa akin kay Ninang, Ninang F. Salamat po talaga. Walang sawang pasasalamat po ng inyong anak na si Andy Kayakap Vlog. Salamat po talaga. Ayan, sa inyong inaanak, no? Ito po ang ating ginamit dito, napakatibay na kahoy sa Mindor, no? Yan. At ang mga pasamano po ng terrace, lahat po yan may naka-tiles. Ayan. Ito po nagkakabit ng ano ng ABC grout. Ayan po, masipag din po yan pag may camera. Ayan, pag <laughs> walang camera po ay medyo ano din po, namamahinga din, no? Nandun naman po yung iba mga kababayan sa labas, oh. Masipag din po sila pag nakatutok ang camera. Ayan po, no? Yan, marami po salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta, pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs, no? Ayan, napakaganda pa ng tanawin. Nasa likuran ko po yung dagat. Siguro mula dito sa aking kinatatayuan, nasa 2-3 minutes na lakarin dagat na po yan, no? Napakasarap po ng hangin dito mga kababayan. Kaya maraming maraming po salamat. Ito ang terrace mo, lahat po ay may kisame paikot, no? Ayan. Salamat ng maraming maraming. Walang sawang pasasalamat po. Update ko pa kayo sa mangyayari pa po mga kalingap. So mga kalingap, ito na po ang resulta ngayon. Salamat talaga sa inyo. Yan, may pangalan din po yan. Ayan, Andy Kayakap Vlogs, Team Kalingap. Ayan po, oh. Ayan mga kalingap, dito po ang entrance, amin entrance pa ito, ha, kalsada, highway po ito. Tapos ito po ang entrance, dito po papunta po doon. Ayan, at meron po pinaka hagdan po doon, paakyat sa taas. Napakaliwalas po ng hangin po dito mga kalingap, mga kababayan. Ito po muna ang ating update. Uli no, dito po sa ating update sa pang part 4. Ayan, salamat, salamat po. Ayan, at nandito tayo sa taas, paakyat, no? Ayan. Dito ang main entrance, papunta doon, paakyat. Ayan. Ngayon po, pag nandito kayo sa taas na ito, no, may tiles na po yan, naka-tiles na po yan, papunta rito, no? At naglilinis na nga kami ngayon. Pag nandito kayo sa pwesto kong ito, mga kalingap, mga kababayan, ito, nandito ako sa pwesto, ayan po kalsada. Ayan, pababa. Ayan, at dito, pag nandito naman kayo, kita-kita niyo po ang napakagandang tanawin po ng dagat. Ayan, malalaki ang puno ng kahoy, mga niyog, mga kalingap, no? Ayan, ang ating, itong kisame, dito sa labas sa may tapat ng tiris, may kisame na rin po yan. Kabitan ng ilaw, no? Ayan. Tapos, pasok tayo dito. Ayan. Ito po lamisa, dito kami nagkainan. Ayan. Ayan po.
Ito po mga kalingap, ang lababo pong ito, ilalim ng lababo. Ito po ay magkakaroon ng cabinet. Punta roon. Ayan, magkakaroon po ng cabinet yan. At ngayon po, yan, kinanakakasa na po ang ating inodoro o bowl. Yan, nakakasa na. Salamat talaga ng maraming marami sa inyo lahat, no? Wala sawang pasasalamat. Ito po yung ating pinto ng ating punta sa CR, no? Yan, nakakasa na po yung inodoro natin na deflash. Ayan. Yan, kakabit pa po yung pinakalaboratory, ano tawag ito, yung hilamusan, no? CR, kakabit pa po yan. Tapos yan po ang ating pinaka ikangay divider dito, patungan. Nag-iimis po si Marlo Falcon TV kasi nga dito kami kumain, pati ang mga manggagawa. Yan. Tapos ito po ating lamisang pinagawa, napakaganda na lamisa po dito sa salas, no? Sa mismong pinakakainan. Yan, ang ganda po mga kalingap. At ito po yung mga, ang kinaganda po dito mga kalingap, may design po ating kisame na pinagawa yan po, oh. May mga design po yan. May pa, ika kung sa bagay palubog, no? Yan, ang ganda. Salamat talaga ng maraming marami. Wala sawang pasasalamat, ika nga, no? Yan, labas tayo dito sa terrace. Papunta rito, no? At yun nga mga kalingap, mga kababayan, no, lubos ako nagpapasalamat din po. Siyempre, kaya nagpapasalamat din po kay Ninang Manaylis. Ayan, shout out kay Ninang Manaylis kasi nga po, nagpapasalamat po ako at may nagamit po kami dito, no, yung pinabili sa akin na mga grinder, planer, barina, at iba pa po, no, na binigay sa atin na gamit, no, ni Ninang Manaylis. Nagpapasalamat ako Ninang Manaylis dahil po minagamit po ako dito sa probinsya ng Romblon, dito pa po mismo sa bahay po ng aking mahal na ina na napaka 26 years kaming hindi nagkita. Ngayon po ay nagpangita kami itong nakaraang buwan. Tapos ito nga, pinagawa natin ng bahay dito. Dahil nga po sa tulong po, siyempre ni Ninang Ip, Ninang Ip, sa inyong po pamilya, ingat kayo lagi. Ang ating mahal na Panginoon Diyos po ay nakagabay sa inyong lahat, no? At nagamit ko po yung mga pinagawa, dala ko po rito sa probinsya ng Romblon ang barina, grinder, at siyempre po planer. Nagamit po natin dito talaga dahil sa ating po mga ginawang pinto, ayan, sa lamisa, at sa iba't iba pa po na pinagamitan po. Salamat talaga ng maraming maraming po sa inyong lahat, no? Yung mga kalingap, may dumaan dito magbubuti, no? Binigay na natin yung mga buti, saka yung mga bakal-bakal, binigay na po natin dito sa mga ito. Ayan. Oo. Ayan. Oo. O sige, inyo na yan, pati bakal. Oo.
Ang yero, hindi na bibili ang yero.
Kinalat pa ninyo yung bakal. Yan po mga kalingap, binigyan natin sa kanila yung mga bakal at iba't iba pa ng mga sira yung hindi magagamit. Bigyan na natin sa kanila, kawawa naman, ang init kasi. Yung mga plastic, hindi rin binibili. Nako, ano na tayo niyan?
Yan po mga kalingap, at bigyan natin sa kanila ngayong mga ano, kalakal.
Hindi pwede.
Sige!
Masakin lang.
Sige, ingat kayo, ingat.
Lutuan si
So mga kalingap, sa inyo po lahat, maraming maraming salamat. Ito po, ayan, at narito pa tayo ngayon sa ating pinapagawang bahay dito sa probinsya nga ng Paruyhog, Santa Maria, Romblon, mga kababayan, no? Ayan, kaya maraming maraming po salamat sa inyo po lahat-lahat. Taos puso po nagpapasalamat si Andy Kayakap Vlog sa lahat-lahat po ng mga nagtitiwala at sa magtitiwala pa, no, kay Andy Kayakap Vlogs. Marami po salamat. Napakarami na po tayo din dito natulungan, nadalhan ng mga tulong, ika nga ay mga bigas, cash na pinaabot ng ating mga kababayan dito po sa probinsya ng Romblon, no? Kaya shout out po sa lahat-lahat sa mga taga-probinsya ng Romblon, sakop ng Romblon, shout out po sa inyo, no? Ayan, at siyempre po, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Florida, Sylvania Fitzgerald. Ninang, salamat po. Ingat kayo lagi. Kay Ninong, yan, ingat kayo lagi. Kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shout out po. Kay Ninang Nikki Rujas, mega mega love shout out po. Ayan, siyempre, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay Ninang F. Ayan, Ninang F, maraming salamat Ninang, at ingat po kayo lagi din ni Ninong. Sa inyong po pamilya, gabay kayo ng ating po may kapal. Shout out po Ninang, ayan. At siyempre mga kalingap, no? Ayan, mega mega love shout out po at pakisuporta po natin ang kanilang mga YouTube channel. Mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Rothbates Mix Vlog. Ninang, ingat kayo lagi Ninang at gabay kayo natin po may kapal. Ayan si Ninang Rothbates Mix Vlog. May channel po yan, pakisubscribe po. At siyempre po, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Ayan, isa rin po may YouTube channel po yan. Napakabait po niya, napakamatulungin. Pakisubscribe po, no? Siyempre, mega mega love shout out po sa inyong lahat, no? Ingat kayo lagi, Ninang. Ayan. Kay Ninang kapatid Bia Pascual, mega mega love shout out po. Ayan, ingat kayo lagi. At siyempre po, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay kapatid Laura Imbira kay Official. Ayan, mega mega love shout out kay Ninang Gloria Kikuchi, mega mega love shout out po. Kay Ninang Angie Di Vera Vlogs, yan, mega mega love shout out po. Mapagpalang hapon, umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat, no? And mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Manayles. Ayan, Ninang Manayles, shout out po sa inyo po pamilya, ingat kayo lagi. At siyempre, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Margaret Lemio. Ayan, isang napakabait po niyan. Mega mega love shout out po kay Ninang Margaret Lemio, no? Sa inyo po lahat, shout out. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. At siyempre po mga kalingap, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Marlene Kimura. Ayan, isa pong napakabait din po niya, no? Si Ninang Janet Galvan Salazar. Ayan, mega mega love shout out po kay Ninang Janet Galvan Salazar. At siyempre po, nandyan po isa kong ninang na napakabait at napakamatulungin din, walang iba kundi kay Ninang P. Salazar. Shout out Ninang, ingat po kayo lagi Ninang, kay Ninang P. Salazar. At siyempre, mega mega love shoutout po sa isang napakabait at napakamatulungin. May channel po yan, pakasubscribe. Wala pong iba kundi kay Ninang Ana Coroda. Ayan, shoutout po kay Ninang Ana Coroda. Daday Mix TV, mega mega love shoutout po. Ingat po kayo lagi.
Shoutout din po kaninang Christy Permosillo. Ayan, yeah, mega mega love shoutout po kaninang Christy Permosillo. Shoutout po sa inyo lahat. Kanino ko kay Kuya, mega mega love shoutout po. Isang mapagpalang hapon, umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat-lahat. Ingat po kayo lagi at gabayan kayo ng ating po may kapal. Kay Ninang Carol Halaman, mega mega love shoutout po. Mapagpalang araw sa inyo lahat po, kay Ninang Carol Halaman. Sa lahat-lahat pa po mga kalingap, mga kababayan, hindi ko man kayo maisa-isa. Alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo. Salamat po ng maraming marami sa inyo. Ngayon po mga kababayan, ito na po ang last day na trabaho po ng ating manggagawa dito po sa probinsya ng Romblon. Kasi tapos na po. No? Ayan, naglilinis na lamang po dito sa kapaligiran. Maraming po salamat at makakabalik na rin po tayo. Siyempre, sa Bicol. At napakarami pong nag-aantay sa atin ng mga ating mga benepisyare. Kaya bago po tayo pansamantalang mamamalam, marami po salamat sa lahat-lahat po ng mga nandito sa premiere ngayong gabi. Ingat po kayo lagi. Ang ating mga lapadis po ay nakagabay sa inyo. At siyempre, patuloy natin suportahan Kuya VALSANTOSMATUBANGateednavlogs, Kalingaprab, sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, walang inisip, walang hinangad, ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Salamat po sa inyo lahat. Ito po ang ating update. Bye-bye and God bless.